Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May 27. At sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, sa ating sumada, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayong May 27. Dito tayo sa May 5, 27 at 25. Ayan, May 27, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 5 is 5, 2 plus 7 is 9, at 2 plus 5 is 7. Sa bandang gitna din po, 5 plus 9 is 14. Dito, 9 plus 7 is 16. Sa bandang baba din po, 14 plus 16 is 30. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong 30. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. 5 plus 9 plus 7 is 21. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 21. At meron na rin tayong kombinasyon dito. 21-30 or 30-21. Ayan mga idol, at yun, 2 digits sila, kaya simplify din natin. 2 plus 1, yan, unahin natin ng 21. 2 plus 1 is 3. At sa 30, 3 plus 0 is 3. Same lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang yung makukuha natin dito. Ito lang pong 3. At yun lang din po yung susumada muna natin ngayon. At ayan, isumada natin ang 3. Kunin natin ang 21 or 30. Kahit alin po sa dalawang mauna ay okay lang po. Ayan, unahin natin ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. At itong 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin dyan ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Meron tayong limang mga numero dito. At ganun pa rin, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan mga idol, sa ating sample, tingnan natin dito. 3 and 30. 330, 21, 3, 21, 3, at 12 and 30. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin yan. Mga sample lang naman po itong mga nandito. Pero kung okay po sa inyo, nagustuhan po natin sila, ay pwede din po natin matayan yung mga yan. O di naman kayo, makakuha pa tayo ng mga ibang mga kombinasyon o mga ibang numero dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May 27, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.